Pakibalita ho tayo mula sa Bombo Radyo Philippines Weather Center. Ito daw hong Bagyong Goring, ibinaba na sa typhoon category matapos hong naitala yung paghina ho nito habang kumikilos sa karagatang sakop pa rin po ng Pilipinas, mga kabombo. Mula ho sa Bombo Radyo Philippines Weather Center live, nariyan si Bombo Victor Liantino.
Bombo Genesis, ibinaba na nga sa typhoon category itong Bagyong si Goring matapos itong humina habang kumikilos ito ng counterclockwise dyan sa may karagatang sakop ng Pilipinas. At batay sa kasalukuyang tracking na naturang sama ng panahon, posible itong muli na maging super typhoon bukas yan ng hapon. Sa ngayon ay maliit lamang ang tsansa na direkta itong tumama sa kalupaan ng bansa. Depende na lamang, Bombo Genesis, kung magbabago ang kasalukuyang kilos at direksyon nito. Inaasahan namang lalabas sa Philippine Area of Responsibility si Goring pagsapit naman yan ng Biyernes. Kumikilos ang bagyong si Goring pasilangan timog silangan sa bilis na 15 kilometer per hour. Ang lakas ng hangin na dala nito ay umaabot sa 175 kilometer per hour malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 215 kilometer per hour. Samantala, ang sentro naman ni Goring ay huling namataan sa layong 210 kilometer east ng Casiguran, Aurora. Sa ngayon, Bombo Genesis, ay tanging signal number 1 na lamang ang nakabandera sa ilang lugar sa Luzon. Kabilang na riyan ang Batanes, Babuyan Island, northern at eastern portion ng mainland Cagayan, eastern portion ng Isabela, northern at central portions ng Aurora, Polillo Island, northern at eastern portion ng Camarines Norte, kabilang na ang Calaguas Island, northeastern portion ng Camarines Sur, at ang northern portion ng Catanduanes. Maari pa ring makaranas ang mga nabanggit na lugar ng malalakas na hangin, kaya't pinapayuhan ng lahat na mag-ingat at maging alerto sa lahat ng oras. Samantala, southwest monsoon o hanging habagat naman na lalo pang pinalalakas ng Bagyong Goring ang magdadala ng mga paminsan-minsang pag-ulan sa western portion ng Central Luzon, Visayas at sa susunod yan na tatlong araw. Bombo Genesis.
Okay. Medyo mahaba-haba pa, Bombo Vic, ano? Kasi araw ng Biyernes, doon sa nababanggit ng report mo kanina. So, meron bang posibilidad na lalo pang lalakas itong Bagyong Goring habang medyo nagbabalik siya doon sa kung saan siya nanggaling, sa bahagi ng Aurora area?
Bombo Genesis, ito ngang si Bagyong Goring ay mabagal na kumikilos dyan sa may karagatang sakop ng ating bansa. At batay doon sa tracking na ipinapakita nitong bagyo, ay posible itong maging super typhoon muli pagsapit yan ng hapon, ano, nitong Martes ng hapon hanggang sa Miyerkules ng hapon. Dahil nga paborable itong lugar sa kanya, kaya ito po ay posible pang maging super typhoon, Bombo Genesis.
Okay, so doon sa una nating forecast last week, Saturday and Sunday, ang lumalabas is that posibleng maabot nito yung super typhoon na lakas, ano, 220 plus. Ngayon, humina ng kaunti o bahagyang humina. Ngayon, may posibilidad uli na maging super typhoon, tama ba?
Yes, hindi natin inaalis ang posibilidad na maging super typhoon pa muli itong si Bagyong Goring pagsapit yan ng Martes ng hapon hanggang at mapapanatili nito o mananatili ito sa kategoryang super typhoon pagsapit naman ng Miyerkules ng hapon, Bombo Genesis.
And then ang expected na pag-alis or paglabas sa Philippine Area of Responsibility will be Friday. Yung mga pag-ulan, Bombo Vic, meron ba tayong nakikita dyan na posibleng lalakas pa yung mga pag-ulan? Kasi may mga ilang binabaha na ngayon dyan sa may Northern Luzon.
Yes, Bombo Genesis, malawak nga itong sirkulasyon nitong bagyo. Kung makikita mo dito sa ating satellite image, malawak itong dalang kaulapan ng bagyong si Goring, kaya't malawak rin ang maapektuhan nito, itong mga pag-ulan nitong dala-dala, Bombo Genesis.
Okay, so ingat-ingat pa rin sa mga kababayan natin. Sige, maraming salamat, Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon. Manatiling nakatutok sa Bombo Radyo Philippines para sa mga susunod pang updates ukol sa bagyong si Goring. Mula dito sa Bombo Weather Center, Bombo Victor Llantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!